Si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kasong crime against humanity.
Huwag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sinuman. Hindi po sumasang-ayon ang Iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Sapagkat ang batas po ang salalayang nagpapanatili ng kaayusan sa ating bansa. Kapag ang batas ay binaliwala, ay nagbubunga ito ng kaguluhan, hidwaan at kawalang hustisya. Alam niyo po iyan. Sino mang Pilipino o mamamayan ng ating bansa na may ginawang paglabag sa ating mga batas, dito dapat litisin sa ating bansa.
Dagdag pa niya na hindi dapat isuko ng gobyerno ang soberanya ng Pilipinas sa dayuhan.
Bakit po? Sapagkat gumagana naman ang sistema ng ating hustisya. Hindi po natin sinasabing huwag litisin ang dating Pangulo sa mga iniaakusa laban sa kanya. Ang taga ng amin po, nagtitiwala ang Iglesia ni Cristo sa integridad.
Hmm.
Binigyang diin din ni kapatid na Zabala na ang hindi pakikinig ng mga namumuno sa gobyerno sa panawagan ng Iglesia sa isinagawang National Rally for Peace ay nagresulta ng kaguluhan sa bansa.
Doon.
Nang mag-rally po ang Iglesia noong January thirteen, twenty twenty-five, ang ipinanawagan po namin sa mga namiminuno sa ating bansa, at malamang ay naaalala niyo po ito, kapayapaan, pagkakaisa, at unahing asikasuhin ang problema ng ating bansa at mamamayan nito kaysa yung mga hakbanging magbubunga lamang ng awayan at hidwaan. Dahil alam naman ng marami po na ang mga ito pawang pamumulitika lamang.
Tama yun, tama.
Ang nakakalungkot po ay sa, yung panawagang yun ng Iglesia ni Cristo tila hindi pinakinggan ng mga kinauukulan.
Correct.
Kaya nga po, Kuya Jen, eh nangyari yung mga nangyayari ngayon.
Sinabi pa niya na nagdulot din ito ng pagkakabahabahagi hindi lang sa gobyerno, kundi maging sa mga mamamayan.
Hindi naman po natin maitatatuwa ng sino man.
Wala, shake lang.
Matindi ang pagkakabahabahagi ngayon ng mga nasa gobyerno hanggang sa ating mga mamamayan. Hindi lamang tayong mga Pilipino ang nakakaalam na hindi tayo nagkakaisa. Ang nakakalungkot, maging ang mga taga-ibang bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa Pilipinas, alam na alam nila.
Gutom ka na.